Nakipagpulong sa mga opisyal ng BARMM government ang chairman ng FortuneGod Philippines na si David Huang kaugnay sa potential investment sa rehiyon. Ibinahagi naman ni Member of Parliament Attorney Naguib Sinarimbo kay Chairman Huang ang mga umiiral na batas ng Bangsamoro Government na may kinalaman sa economic zones, pamumuhunan at regulasyon. Ang News Now mula kay Jen Garcia.
Bumisita sa Cotabato City ang chairman ng FortuneGod Philippines na si David Huang. Nakipagpulong ito sa ilang BARMM officials kasama si Member of Parliament Attorney Naguib Sinarimbo. Layunin ng kanyang pagbisita ang makipag-ugnayan sa pamahalaan para sa posibilidad ng partnership. Nagbigay naman ng gabay at impormasyon si M P Sinarimbo hinggil sa mga umiiral na batas ng Bangsamoro Government na may kinalaman sa economic zones, pamumuhunan at regulasyon. Layunin nitong matiyak na anumang posibleng partnership ay magiging alinsunod sa legal na balangkas at prioridad ng rehiyon. Binigyang diin na ang anumang pakikipagtulungan sa pribadong sektor ay dapat makapaghatid ng benepisyo sa mamamayan, kabilang ang paglikha ng disenteng trabaho, pag-unlad ng lokal na ekonomiya, at pagsunod sa mga patakaran at prinsipyo ng Bangsamoro Government. Kinilala ang FortuneGod Philippines sa kanilang malawak na karanasan sa pagsuporta at pagdevelop ng mga economic zones sa iba't ibang bahagi ng bansa. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.